O, kain na. Please, kakain na. Yan lang kayo, ha. Dito, dito, dito. Baba na kayo doon, baba. Doon na, bumaba na! Baba na, baba! Tubo tayo mga mukha niyo. Dito.
Madaling kumain yung mga yan.
Ito na isang plato.
Ayan o, ito.
O, dito na, huwag ka na ano ron. Oh.
Luna, pumasok ka na dito, Luna. Yuyang ipasok mo dyan. Bigyan mo ito sa pink.
Antay ka, pipi, ha. O, doon na, doon na. O. Lalabas. Oh. Doon na, matatapon.
Balik sila.
Uling lang. Labas na rin yan. Ha? Ulam. Ubusin niyo yan, ha? Huwag kayo mag-away-away.
Ay, kumain na sila mga boss. Ayun o. Ubusin niyo yung pagkain. Yan. Kain din yung mga ano. Isa oh. Ba't ikaw, di ka kumain doon? Okay, hanggang dito na lang po muna. Salamat sa mga manonood. Shoutout po kay Ma'am ano, kay Ma'am Alice Alcantara. Merry Christmas po, Ma'am. Thank you, thank you po. God bless you po. Bye.